Totoo daw siya. Tignan natin man ang ginawa ni El Shaddai.
Mapagpalang gabi po sa inyong lahat, mga kapatid. At mapagpalang gabi po sa ating punong lingkod, Brother Mike, sa ating Assistant Servant Leader, Brother Michael. Ako po si Sister Aida Q. Nunag, sister wife ni Brother Jack Nunag ng P F C C Rizal. Taong nineteen ninety-two po nang tinawag ako sa gawain ni El Shaddai sa Harrison Plaza. At umaattend po ako sa P I C C kasama ng aking mga kasamahan sa trabaho tuwing Sabado po. Tapos po, ah, taong nineteen ninety-five po ay napunta po ako ng Cavite. At doon po nakalimutan ko na ang dumalo sa gawain ni El Shaddai at bumalok, bumalik ako sa dati kong buhay na nakagagawa ng mga kasalanan. At taong nineteen ninety-nine po ay pumunta ako ng Hong Kong at naging O F W po doon. Doon ko po naranasan ang mga pasakit sa buhay. Noon ko po naalala si Yahweh El Shaddai at nanalangin po ako sa pangalan niya. Ang sabi ko po, Panginoon, tulungan niyo po ako, hindi ko na po kaya ang, ang kalagayan ko dito. At nang mag-day off po ako ay hinanap po namin ang Saikong kasama po ng aking kaibigan. Mula po noon, lagi na po ako kaming dumadalo sa gawain ni El Shaddai. At doon po ay unti-unti po akong binago. Ganon din po, doon din po ako natutong mag-ika po. At nang ma- two thousand one po ay umuwi na po kami ng Pilipinas. At hiniling po namin na pagkalooban kami ng negosyo. At pinagkalooban nga po kami ni Yahweh El Shaddai. At tunay po na ito ay pinagpala niya ng siksik, liglig at umaapaw. At hiniling din po namin na pagkalooban kami ng condo unit sa Paco, Manila. At ito po ay nasa fifth floor dahil po kasagsagan ng five five five, Divine Grace, Divine Protection, Divine Wisdom, Divine Mercy, nung aral po ni Brother Mike. At tunay po na ito po ay pinagpala ni Yahweh El Shaddai dahil kahit po panahon ng COVID, ay nakakabayad pa din po kami sa laki ng aming mga bayarin buwan-buwan. At tunay po na walang ling-, walang anak na pinabayaan si Yahweh El Shaddai. At tunay po na, na masayang masaya po ako at naiyak po ako sa kaligayahan dahil nung May po ay Fully paid na po namin ang condo unit at nakabili pa rin po kami ng bahay sa Laguna ng cash at may mga titulo na po sila. At ang sumunod po nung yung pong panahon pa din po ng COVID, nagkasakit po ang mama ko at umu- nung umuwi siya ng Bicol, doon po siya inabot ng COVID. At namatay po siya. Nung ililibing na po siya, nakiusap po ako sa chairman namin sa Bicol. Ang sabi ko po, na payagan kaming makapunta sa libing ng mama ko. Ayaw po kaming payagan. Pero nakiusap po ako ng tudo-tudo. Kaya naman po, naawa po sa akin yung chairman namin. Kahit kami lang, wala po silang pinapapasok na taga Maynila. Nung pauwi na po kami ng aking mga kapatid, sabi ko po, nanalangin ako sa pangalan ni El Shaddai. Ang sabi ko, Lord, patulugin niyo naman po ang mga checkpoint upang makalampas kami. Pagdating po ng checkpoint, mga sundalo po, pinatigil po kami at ang sabi po ay tabi. Ibig po sabihin ng tabi ay iswaswab test po kaming lahat. At pag may nag-positive po isa man sa amin, ay pababalikin kami ng Manila o, o ikwa-quarantine kami. Tapos po, sunod nung tatabi na po kami, tinip, ina, hinarang din po kami ng taga-L T O naman po. Ang sabi po ng driver namin, bakit nyo kami patatabihin? E may upper pass kami. Pinalampas po kami ng, ng taga-L T O. Kaya praise the Lord po talaga, naghimala si Yahweh El Shaddai kahit hindi nakatulog yung mga checkpoint. At nang na, nung ililibing na po yung mama ko, hindi po kami pwedeng lumapit sa mga tao kasi po yun po ang kondisyon sa akin ng chairman na hindi kami lalapit sa mga tao. Sasakyan lang po kami, sumusunod lang po kami hanggang sa sementeryo. At nang ililibing na po yung mama ko, ipinalabas na po ng kapatid ko ang lahat ng tao at kami na po ang pinapasok. At tsaka na po namin nilibing ang mama ko. Tunay po na nagpapasalamat po ako ng todo-todo sa kay Yahweh El Shaddai dahil po pinaghimalaan niya po, kumilos po talaga siya upang ang lahat ng bagay sa aming buhay ay makamta namin. To God be the glory.